Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel and happy Saturday mga kapiks to all. At dinner time na naman ngayong gabi at kakain kami at ito po yung ulam namin. Luto po ni Mama Dax mga kapiks. Tingnan natin.
Ito ni Seiya.
Ano ito?
Sinigang na baboy.
Ayan, marami na naman yung kakain ni Kuan.
Prito. Ano ito?
Siyang. Yan mga kapiks. So ayan, kain po tayo mga kapiks. Sige, pre na.
In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we are about to receive for thy blessing of Christ our Lord. Amen. <laughs> Son, Holy Spirit, Amen.
So ayan o, samahan nyo naman kami kumain mga kapiks.
Babaw.
Tara, kain po tayo.
Matutulog na ipapag.
Let's go.
Baboy.
Kain tayo mga kapiks.
Baboy na diyan sabaw.
Ayan ka, aringasa, Chrislyn.
Sarap.
Kamon aringasa.
Ano ka? Ito ya, ano ito yun?
Sakto po yung ulam namin kasi ano,
Ba, ama.
maulan, makulimlim, tsaka malamig.
Malamig ang panahon.
Kaya ito po yung ulam namin.
Baboy.
Luto ni Mama Dax.
Ama, ano?
Oops, sus. Naglapos ang sabaw.
Manok lang sa pag. Game abaw.
Ano
Umano po yung sabaw, umapaw.
Baboy.
ma kukuan? Ah, may na.
Kung lapa.
Ako.
Ano ito mga Chrislyn? Mamaraya.
Ang tambok. Ano yung tambok ano?
Ako na yung papi.
Ano? Ano?
Sili. Pampagana sa ano, sabaw.
Direct sa baboy.
Sabaw?
Sige.
Di ka masabaw?
Ha? Sabaw?
Sige.
Ah.
Sige na.
Masabaw?
At yan pala mga kapiks, happy birthday pala sa ano, papa ni Mama Piks. Birthday po ngayon. Yan, happy birthday Papa Lou.
Tabi. Paso. Paso ana. Na, yung ano. Man.
Sige, sige.
Walang taba, puro ano, mga kapiks, ako.
Hindi ang patron na ako.
Patron? Dito, nandito ba ito patron? Cut mo na da.
Helmet. Pati ba ito?
Dito, unahan. Aw, di ko maabot, ah. Dalawa.
Anong siya pa, no?
No? Sige, sige na, ano? Ito, ano? Ano ito?
Mainom diri.
Ito, ang damo pa.
Ngalok. Yan, dukot yung sa atin. Dukot, dukot. Mapatunog na siya iya kuan, pinggan. Kumain ka na pinggan? Ha?
Ito ba ang nani, ha?
Ay, ano ito? Biskwit, chicheria. Di na kinakailangan pagkaon. Kanon.
Ice cream.
Ice cream.
Ano ito?
At yan, tapos na rin kami kumain. At uuwi pala po ngayon si Jing. At magpapakuha po siya ngayon sa akin. Kina May Timang sa Don Pablo ata kasi nag-chat kay Mama magpapakuha daw. Kaya yan mga kapiks, samahan niyo ako. Papunta tayo kina May Timang sa Don Pablo kasi kunin natin si Jing. Yan, samahan niyo ako mga kapiks. Tara, let's go. Ito pala mga kapiks yung gagamitin kong motor, yung kay Jing, kasi hindi niya to ginamit nung nag-ano siya, nung nagbakasyon. Sila ito yung mga iniwan niya dito. Kaya ito po yung gagamitin natin. Let's go. At yan o, mga kapiks, wala pala dito si Jing, ano. Punta pa lang po dito. Akala namin na nandito na. At nandito na po ako sa Don Pablo. Tapos nandito po si Boss Stephen. Bumili sila ng ano.
Ashley, tignan mo ako.
<laughs> Wala pa pala dito si Jing. Akala ko ano, nandito na. Kaya hintay lang muna tayo. Dito lang sa Boss Steve. Ng ano nila, pangkape. Pampalamig sa kape. Wala po pa dito si Jing. Kaya hintay lang muna tayo mga kapiks. Sus, nandun na pala. <laughs> Ayun na pala mga kapiks. Ali na. Yan, nandito na siya. <laughs> Siya pala yung ano, yung nakasakay na dumaan na bus.
Diri, ini yan akon
Diyan na, nakauwi na po kami sa bahay at hanggang dito na lang po muna tayo, mga kapiks. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na to and don't skip ads. Pakiclick na lang po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So, mga kapiks, salamat sa inyong lahat. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye!